Kayo mga kababayan, bigyan niyo ako ng idea. Ano ang opinion ninyo? Dapat pa ba nating uh, pagkatiwalaan ulit yung taong nanira na sa'yo? Comment nyo nga po dyan mga kababayan. Good morning, K J.
Ay, morning, Dad.
Kape tayo.
Sige po, katatapos lang po. Grabe ang likod eh.
K J, may tanong lang ako.
Ano po yun, Dad?
Ah, uh, okay na yan. Tanong lang ako, kuhaan ko lang, kuhaan lang kita ng uh, idea. Yung, yun bang ano, ah, uh, yun bang taong siniraan ka na minsan? Yung bang siniraan ka sa maraming tao na hindi totoo yung mga pinagsasabi. Nag-create siya ng uh, salita na hindi naman totoo. Karapat dapat, nararapat pa bang uh, pagkatiwalaan ko pa siya ulit? Kung sa pagpapatawad, tao lang tayo eh. Diba? Tanggap ko yung uh, tawad halimbawa, humingi ng tawad. Wala problema yun. Mapapatawad ko. Diba? Sino ba naman tayo na hindi magpatawad sa tao, lalo na't naghihingi ng sorry. Pero ang big question ko is, karapat dapat pa bang pagkatiwalaan ko siya ulit? Ikaw, yung opinion mo lang.
Parang ang hirap niyang problema mo, Dads, o yung tanong mo ah. Pero,
Hindi, hindi, hindi naman totally mahirap bro. Kumbaga, gaya na sinabi ko, ako madali akong magpatawad. Maliit na mga ganon. Pero yung question ko lang, example, kung halimbawa sa inyo, kayo, di ba? Kumukuha lang ako ng opinion.
sa akin,
Yes, pagbibigyan pa ba natin or pagkakatiwalaan pa ba? Yun ang exactly na tanong ko, pagkakatiwalaan pa ba natin siya? Oh, no, no. Pagkakatiwalaan ko pa ba siya?
para sa akin, Dads, ah, para sa akin lang to ah, pwede natin siyang patawarin. Or pwedeng patawarin.
No.
Kasi sabi niyo nga po, tao lang tayo.
Mm.
Pero yung magtiwala, parang ang hirap ng ibalik.
Mm.
Kasi yung tiwala, syempre alam naman natin parang baso yan.
No.
Once na nasagi yan sa matigas na ba, sa matigas na bagay, hindi hindi mo na maibabalik kung ano yung kristal ng baso niyo.
Pag nabasag.
Apo, parang tiwala lang din yan.
Mm.
Na kaya mong pagpatawarin yung tao, pero hindi mo na, hindi na kayang pagkatiwalaan.
Kayo mga kababayan, bigyan niyo ako ng idea. Ano ang opinion ninyo? Dapat pa ba nating uh, pagkatiwalaan ulit yung taong nanira na sa'yo? Comment nyo nga po dyan mga kababayan kung ano yung uh, saloobin ninyo. Tandaan nyo mga kababayan, Daddy Frankie, hindi ako magtatanim ng galit. Masakit sa dibdib kasi pag tinatanim natin dito sa dibdib natin eh. Kaya hindi po ako mapagtanim. Kumbaga, bigla ko lang napaisip habang nagkakape at nakita ko si K J. At uh, kung ano yung mga opinion ninyo. Sa inyong mga experience, alam ko marami sa inyo na <clears throat> mas maraming experience. Kaya ako'y kumukuha ng opinion. Kaya nang sinabi ko, si Daddy Frankie, napakalambot ng puso, madali magpatawad. Ang tanong ko lang dito, yung tiwala.
Yes.
Kung dapat ba na pagkakatiwalaan pa natin yung taong minsan siniraan ka na. Di ba? That's it, guys. Yun lang po. Paki-comment yan mga kababayan ko anong mga opinion ninyo. Maraming salamat, bro.
Thank you, Dads.
Yan.